Yon mga boss, dito ay magkakaalaman na kung ano nga ba ang totoong dahilan kung bakit nagkainitan nitong si Anjo Yllana at Tito Sotto mga boss. Ito, hindi habang buhay, tuta mo ko Tito Sen. Ayan. Ayan, magdideklara na akong DDS. Ayun. Talagang tuluyan na ngang kakalas ito sa pagsuporta dito kay Tito Sotto mga boss, no? At syempre, sa administrasyong pbbm. Ano nga bang dahilan kung bakit babaliktad na at susuportahan na ni Anjo Yllana itong si VP Inday Sara Duterte? Heto mga boss, ating panoorin to.
Mo, Tito Sen, habang buhay? Eh, teka muna. Kung ako'y tuta, tuta ako ng taong bayan. Tuta ako ng mga taong mahihirap na ninakawan nitong gobyernong to.
Yun.
Yan. Tuta ako ng taong bayan. Tuta ako ng mga ninakawan. Aminin ko, tuta ako. Pero kung nagagalit ka dahil bakit hindi ako tuta mo, Tito Sen, eh talagang hindi ako sasama sa gobyernong yan dahil ang daming nakawan dito sa gobyerno.
Yun.
Talagang never ako sasama dyan sa gobyerno. Hindi ko susuportahan tong gobyerno to dahil ito na ang pinakakurakot na gobyerno sa tanang buhay ko na naranasan.
Correct.
Tapos wala pa nangyayari. Tapos susuportahan ko kayo dyan sa ano nyo. Hindi, dito ako kay VP Sara.
Yun.
Dito ako. Dito ako sa DDS.
Yan.
Magdedeklara na akong DDS. Mag-a-apply na akong Senador Vice.
Oo.
Mag-a-apply na akong senador dito kay VP Sara.
Oo, titikat ka na.
Titiket na ako para kung manalo ako, di pagdating ko sa Senado, di sige, doon kami
Debate
ni Tito Sen.
Oo.
Yun mga boss, at kakalas na raw itong si Anjo Yllana sa pagsuporta dito kay Tito Sen at lilipat na sa DDS. <laughs> DDS mga boss, no? Ayan yung kay VP Inday Sara at kay Tata Digong administration mga boss. Siyempre, ano bang kanyang naging dahilan? Ay sinabi niya hindi niya na matitiis ang ganitong administrasyon. Siyempre, yung corruption at kawalang mga proyekto ang ginawa ng ating administrasyon ngayon. So, ito mga boss, tuluyan ng iniwan ni Anjo Yllana ang pagkakaibigan nila, ang matagal na pagkakaibigan nila ni Tito Sotto dahil nga di niya kayang lunukin at suportahan ang ganitong administrasyon. Nakitang-kita naman natin ngayon kung ano nangyari At magulo na ang ating bansang Pilipinas. At tuloy-tuloy na lumubog sa kahirapan, lalo na ngayon na maraming mga sakuna na dumating, eh, nakikita nating grabe na nangyayari sa ating bansa. Yan mga boss, yan ang kanyang dahilan at babaliktad na, DDS na si Anjo Yllana.